Mga bata, minsan ba'y naramdaman niyong mabagal kayo sa ibang bagay? Huwag kayong malungkot dahil minsan, kahit mabagal, pwede pa ring manalo. Halina't pakinggan ang kwento ng kuneho at ang pagong. Isang araw sa gubat, nagyayabang ang kuneho sa kanyang bilis. Walang hayop na makakatalo sa akin. Ako ang pinakamabilis dito. Ang sabi niya habang tumatalon-talon. Tahimik lang ang pagong, ngunit ngumiti ito at sinabing, "Subukan mo akong karerahan, kuneho." Ikaw? Mabagal na pagong? Hahaha, sige, kung gusto mo talaga makipagkarera ka. Kinabukasan, nagsimula ang karera. Nagtipon ang mga hayop sa gubat para manood. Pagdating ng senyas, handa, takbo! Agad na tumakbo ang kuneho ng sobrang bilis. Naiwan sa likod ang pagong. Sa sobrang tiwala ng kuneho sa kanyang bilis, nagpahinga muna siya sa lilim ng puno. Matutulog muna ako. Kahit matulog pa ako, mauuna pa rin ako sa pagong. Pero habang siya'y natutulog, dahan-dahan at tuloy-tuloy lang ang paglakad ng pagong. Lumipas ang oras. Nagising ang kuneho at nagulat. Naku, baka maunahan ako. Tumakbo siya ng mabilis, pero huli na. Narating na ng pagong ang finish line. Panalo ang pagong. Aral sa kwento. Ang pagiging mayabang ay hindi palaging nagwawagi. Ang tiyaga at sipag ay laging may magandang gantimpala. Kaya mga bata, kahit mabagal kang kumilos, basta tuloy-tuloy ka lang, siguradong makakarating ka rin sa tagumpay. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like at i-subscribe sa Kwentong Pambata ni Lola Rosa. Hanggang sa muli!